Share ko lang sa inyo guys, itong aking napakataba na aglaonema. Ito ay nilipat ko before dahil nga uh, gusto ko maging mas makapal at mas maganda siya tingnan. Dahil makapal na nga, nilipat ko siya dito sa isang pot na merong money tree. Alam niyo ba guys na si money tree ay isa sa mga lucky plants at ganun din si aglaonema. So pagsamahin natin siya sa isang pot kasi sayang nga naman ng space. Ayan. Dahil guys, yung mga plants ko talaga is sobrang hiyang sa aking uh, rice hull and soil. Ako lang guys gumagawa ng potting mix na yan. Ayan, kinakamay ko na nga din kasi nga para mas mabilis. Pero malinis yung potting mix na yan guys kasi sure nga na ako gumawa. Kaya kapag kayo allergy sa lupa, ang gagawin nyo guys, mag-gloves talaga kayo at baka magka-problema pa kayo. Dahil uh, minsan meron tayong nabibili na potting mix pero hindi tayo sure kung paano nila minimix. Kaya dapat lagi natin ingatan yung ating mga kamay, mostly kapag allergy tayo. Update ko kayo guys after one to two weeks ng aking uh, I mean repotting my aglaonema in a money tree. Ayan. Dagdagan ko nga guys para mas maganda tingnan. Kasi nga ang aglaonema na to, mabilis talaga siya lumago, lalo na guys kapag umuulan. Gustong gusto talaga niya yan. Kaya i-share ko sa inyo after a week na nairipat ko siya dito sa isang pot na malaki. Ganon lang guys kadali mag-combination ng ating mga lucky plants. Thank you for watching everyone. Bye!